Hoy! Mga putang ina nyo, ba't ako napunta dito sa GT na to? Ha? Ako lang nga ang buha ko dito eh, mga putang ina nyo, ang papangit ng mga mukha nyo. Pati nga ng mukha.
Hey!
Umiiyak ang aso. Umiiyak, ayaw mahiwalay. Gago, yan. Ito. Ito na yung ayaw mo dyan. Cute ng aso, gago.
Cute ba? Cute no?
Cute yung aso. Hindi sanay.
Uy shit, gago di siya sanay sa.
Tapos, saan iiyak pa yun, nang iiyak dyan kasi ano yun eh.
Kinakabahan.
Naninibago eh.
Gago kinakabahan siya sa.
Maganda yung mata niya eh.
Baka nga, ganda kayo.
Ayun o, di ba?
Nakakabahan ka ba, boy? Unang araw. Ito yung driver, oh. Diba? Dandaan na kasi so.
Ina mo, ano pa bang pakil gagawin ko?
Tignan mo yung lubak-lubak, oo, di ba? Wala.
Wala kasing aside to eh.
Toy, FTC Don P. Ah, nakarespeto. TBS ka talaga. Utang po.
Guys, nangutang ha, nangutang.
Ah.
Nag-utang daw 40.
50 na, 50 na. Oh, ayan na, oh.
50.
Ayan, palatandaan yan.
Oh, 50 ah. Sana baka sabihin 150.
Palatandaan yan.
Natin.
Ayan. Gripuhan talaga yung kahit na pumunta. Ay, basta nakasarado yung ngipin. Nakaganon, no? Bakit pag nakanganga? Pangit, eh, makita mo talaga. Kadiri. Oo. Parang aso. Perfect yung pag-ikot ng ganun, no?
Yeah.
Diretso yun. Ano yan, chef, no?
Sausaw kamay.
Ano, tignan mo.
Okay lang.
Dalawa, no? Putang ina.
Editor talaga eh, no?
Wala naman kayo ano eh. Wala naman kayo. Pati yung boxer.
Wala nga, pero kung involved ka.
Parang ano sa ano, oh. Yung balat yung pag nakaupo ka sa motor. Yung matagal.
Ina, matagal eh.
8 hours na biyahe. Tangina, sakit ah.
Kahit sino naman eh.
Bumakat. Bumakat na ganun na.
Ay, tibak. Puta mo, sa pe. Ano sabihin niya? Oh, sakit. Ayun, sakit sa ganito. Talaga yan, puta na. 8 hours ko ba naman nakaupo eh.
Ano sila Simon tsaka ni Sir?
Mar, wala akong sinabi ah. 1v1 tayo, Mar.
Basketball? Tara, one stop lang.
Tara.
Uncle no? Uncle gago.
Alright, tapos na ako mag-inom. Sino yan?
Sino yan? Tangina mo ba?
What's up?
Anong what's up?
Mami?
Wala ka ba? Titi pa mo kay Junjun.
Pasok pa nga, nakapasok na. Tapos na ba?
Hindi agad oh.
Kainin mo na
Salarin. Ito yung salarin. Tingin ka naman dito. Tingin ka dito. Eh, ang cute, cute. Ang cute oh. Cute oh. Ugs, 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 ugs. Uhaw na siya.
Paano kaya kung yung ashtray? Ayaw doon.
Ano?
Nahiya, nahiya.
Ang likot na nga kanina.
Gwapings ah. Gwapings yan ah. Gwapings ka? Ha? Tingnan ng mata mo, gwapings ka. Oy, gwapings. Gwapings ah. Gwapings. Gusto niya bumaba, mainit dito.
Parang mga gantong aso yun ah. Nakita mo ba yung mga buhaghag?
Mm.
Uy, go.
Tatlo na kami kumakain.
Gutom ka na? Kain kaya agad niya to?
I don't know.
Bigay ko na ba? Antayin natin.
Ano?
<laughs>
Giri. Irilansa. Uy.